Gusto mo bang malaman kung paano makakuha ng kopya ng iyong digital national I D online? Panoorin ang video na ito hanggang sa huli at alamin kung paano makakuha ng iyong National I D online. Hi, welcome sa Epinoy Channel. Para sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano makakuha ng kopya ng iyong digital National I D online. Upang makuha ito online, buksan ang browser ng iyong computer o mobile phone. I-type sa address bar ang w w w dot google dot com. I-type sa Google search bar, National I D Gov P H. Piliin ang opisyal na website kung saan makakakuha ng digital na National I D online. Sa opisyal na website, i-click ang Proceed na button. I-input ang kinakailangang impormasyon tulad ng iyong unang pangalan, gitnang pangalan, apelyido, at petsa ng kapanganakan. Pagkatapos mailagay ang lahat ng kinakailangang impormasyon, i-click ang Continue na button. I-click ang Start Liveness button. Sundin lamang ang mga instructions na makikita sa iyong screen. I-click ang View National I D button upang makuha ang iyong digital I D. Congratulations! Matagumpay mong nakuha ang iyong digital na National I D online. Mag-like and subscribe para updated ka sa mga bagong video tutorials na ia-upload ko.